Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Mayo 17, 2025. Ngayong araw, ang enerhiya ng universo ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong kakaibang kakayahan na hamunin ang mga nakagawiang pamantayan at tradisyon. Bilang isang Aquarius, likas sa iyo ang paghahanap ng mga bagong ideya at ang pagiging malaya sa mga hangganan ng lipunan. Ang iyong likas na alindog at ang iyong hangaring maging tapat sa iyong sarili ay nagpapalapit sa mga tao sa iyo, na nagiging isang ilaw ng inspirasyon para sa iba. Gayunpaman, sa mga sandaling nararamdaman mong nababahala o naguguluhan, maglaan ng oras upang magpahinga at magnilay-nilay. Tumingin sa iyong sarili at suriin kung paano ang mga emosyon mong ito ay nakakaapekto sa iyong mga saloobin at pagkilos. Ang mga negatibong emosyon na madalas ay pinapalipas lamang ay maaaring nagiging sanhi ng mga reaksyon na hindi mo namamalayan, kaya't mahalaga ang pag-pause upang maunawaan kung paano ka nakikilos at kung paano mo mababago ang iyong pananaw. Ang pagtanggap sa iyong emosyon ay isang hakbang tungo sa kalinawan at mas malalim na kaalaman tungkol sa iyong sarili. Habang patuloy na dumadaloy ang enerhiya ng Capricorn, hinihikayat ka nitong mag-focus sa pagpapabuti ng sarili. Ito ang tamang pagkakataon upang maglaan ng oras para magmuni-muni sa iyong paglalakbay at alamin kung ano ba talaga ang mahalaga sa iyo. Tinutulungan ka ng Capricorn upang magtakda ng mga layunin na nakatutok sa mas mataas na aspeto ng iyong buhay, kaya't maaaring maglaan ka ng oras upang suriin ang iyong mga nagawa at magtanong ng mga mahahalagang tanong tungkol sa iyong direksyon sa buhay. Ano ba ang iyong mga hangarin? Ano ang mga bagay na hindi mo pa natutunan at nais mong matutunan? Ano ang mga aspeto ng buhay na nais mong baguhin o gawing mas magaan? Ang mga sagot sa mga tanong na ito ay magiging gabay mo sa mga susunod mong hakbang, kaya't magtiwala sa iyong mga instinct at gamitin ang enerhiyang ito upang itama ang iyong landas at maging mas tapat sa iyong sarili. Sa ganitong paraan, makakamit mo ang tunay na paglago at mas malalim na pag-unawa sa iyong layunin sa buhay. Gamitin ang disiplina na dulot ng Capricorn upang mapagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin at mga hangarin. Ang pagiging organisado at nakatutok ay magbibigay daan sa iyo upang gawing mas maayos at produktibo ang iyong mga araw. Huwag hayaang magpatuloy ang mga nakakagambalang kaisipan na nagiging sanhi ng kalituhan. Sa halip, pagtuunan mo ang mga bagay na magbibigay sa iyo ng linaw at direksyon.
Maaaring may mga sandali kung saan ang iyong mga emosyon at ideya ay magiging magulo, ngunit sa pamamagitan ng iyong disiplina at lakas ng loob, magkakaroon ka ng kakayahang baguhin ang mga ito at gawing positibo. Ang enerhiya ng Capricorn ay magbibigay sa iyo ng kakayahang magpatuloy sa iyong mga layunin at magtagumpay sa mga pagsubok na darating. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng iyong focus at pagpapakita ng tunay na kahusayan, ikaw ay magiging mas maligaya at matatag sa pagtahak ng landas patungo sa tagumpay. Habang tinatahak mo ang araw, magsimula ng mga hakbang na magbibigay pansin sa iyong kakayahang magmuni-muni. Ang malalim na pagsusuri sa iyong sarili ay magbibigay sa iyo ng mahahalagang pananaw tungkol sa kung paano mo lapitan ang iyong mga relasyon at ambisyon. Ang mga natutunan mong aral ngayon ay magiging daan upang magbago ka at mas maging alin sa iyong layunin sa buhay. Sa bawat hakbang na gagawin mo upang maging mas tapat sa iyong sarili at magpatuloy sa pagtutok sa iyong mga layunin, makikita mo na ang iyong mga hakbang ay magdadala ng mas maraming pagpapala at tagumpay sa iyong buhay. Kaya't hindi ka dapat matakot na magbukas ng mga bagong posibilidad at pagkakataon. Kung isasapuso mo ang iyong tunay na damdamin at hangarin, mas madali mong makakamtan ang iyong mga pangarap. Maswerteng kulay, puti. Ang puti ay kumakatawan sa kalinawan, pag-asa, at bagong simula. Ang kulay na ito ay magsisilbing paalala na sa kabila ng mga pagsubok, palaging may bagong pagkakataon para magbago at magpatuloy sa paglago. Magdala ng puti sa iyong kasuotan o gamit upang magsilbing gabay sa iyong personal na pagbabago at pagpapalawak ng iyong pananaw. Maswerteng numero, 1, 3, at 6. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga hakbang. Ang mga numerong ito ay magdadala ng tamang enerhiya upang mas mapadali ang iyong mga plano at magbigay linaw sa iyong mga desisyon. Ipagdiwang ang mga numerong ito bilang mga simbolo ng pag-usbong at tagumpay na dulot ng iyong mga hakbang sa pagpapabuti ng iyong sarili. Maswerteng gawain, maglaan ng oras sa pagsulat ng iyong mga layunin at pangarap. Ang pagsusulat ay makatutulong sa iyo upang malinaw na mailahad ang iyong mga ideya at plano para sa hinaharap. Ang mga saloobin na nais mong mangyari ay magkakaroon ng mas malalim na halaga kapag ito ay naisulat at pinagnilayan. Isulat ang mga bagay na nais mong baguhin at isama ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas magaan na buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa iyong mga natutunan at sa mga hakbang na iyong nagawa upang mapabuti ang iyong sarili. Ang iyong patuloy na paglago ay hindi lamang nakasalalay sa mga tagumpay kundi pati na rin sa mga pagkakataong ikaw ay nagkaroon ng lakas ng loob na harapin ang iyong mga kahinaan. Ipagdiwang ang bawat hakbang na magdadala sa iyo sa iyong tunay na layunin at magsimula ng mga bagong hakbang patungo sa tagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Magpatuloy na magtiwala sa iyong sarili at patuloy na magsikap upang matupad ang iyong mga pangarap.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.